Oh no!
Yari ka, huli ka ngayon.
Delivery ka ng ano? Bakit yung helmet mo ganito?
Kaya nga po eh. Tapon na po ito eh.
Oh, maano ka? Maano ka ng kotse?
Kaya po.
Ano ka? Delivery?
Na-deliver lang po sa akin ng pizza.
Ah, deliver ka lang. Bakit yung helmet mo ganito?
Kaya nga po eh. Paano po eh?
Nangyari sa helmet mo?
Nasira na po sa ano.
Nasira na. Tinan mo naman. Oh.
Kaya nga po.
Wala nang visor.
Wala na po. Pero ito po meron na po ano.
Oo nga. Eh, pero wala na. Ayun, wala na.
Kaya nga po.
Ito na lang. Kailan pa ito binili?
Tagal na po. Last two, two years na po ata po.
Last two years pa to. Di na safe to. Tignan mo, ginawa mo, inimprovisean mo na lang, oh. Nangangalawang na. Ayoko, ayoko nito.
<laughs>
Okay. So, bakit ba meron tayong mga tinatawag na lifespan ng mga motorcycle helmets? Kung tutuusin, wala naman po talagang expiration ang mga helmets. However, meron po tayong mga recommended lifespan na kung saan dapat nang palitan itong mga helmets na ginagamit po natin. So, unang-una, three to five years from the start of usage. Meaning, kung kailan nyo inumpisa ang gamitin ito, within three years to five years, dapat na po itong palitan or recommended na palitan. Sumunod naman po, based on manufacturer's recommendation. So, ang rekomenda ng mga manufacturer ng mga helmet, dapat maximum seven years kailangan ng palitan ang mga helmets po natin. Bakit? Meron pong mga components na from day-to-day usage, ito po ay nasisira or nagiging marupok. So, isa na po dito ang tinatawag nating E P S or itong foam na to na kung saan ang pinaka-main usage po nito is to protect and absorb impact. Pag kung sakasakali na ma-, ma-aksidente man po tayo or maumpog po, ito po ang nag-absorb ng impact next to the shell itself. Ngayon, ano pa po mga reasons kung bakit nasisira or nag-expire or kailangan palitan ng helmet? Sa araw-araw na ginagamit natin, meron po mga environmental factors. Ulan, U V lights, U V rays. So ito po ay nakakaapekto sa rigidity or sa tibay po ng helmet. So pag ito naarawan, naulanan, so all the external factors matters po yan. And aside from that, syempre, sa araw-araw na ginagamit, nagagasgasan, nasisira po ang visor. Ang visor po, ang purpose po niya is maproteksyonan ng ating mga mata just in case may mga debris na tumalsik. So yan po, no? That's one of the few reasons kung bakit kailangan natin palitan ng helmet po natin kung ito po ay sira na, damage, or it does not ano na, no, comply to the purpose of the usage of a motorcycle helmet.
Yari ha.
Pahinga akong helmet dyan, nasa likod. Pahinga ko isang helmet. Gagamitin mo ha.
Opo, sir. Maraming salamat po.
Pag ganito ang helmet, sira na, dapat for replacement na yan.
Kaya po, wala po kasi ano eh. Budget po kasi. Ang mahal po kasi nabili na po.
Budget, oo.
Opo.
twenty eighteen pa oh.
To, to, lanyo.
Oh, twenty nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, seven years na.
Kaya nga po.
Diba? Paparepair mo pa. Huwag ka naman pa-repair, gagastos ka pa eh.
Da- Parang ano, mas mahal po yung Oo, um,
Mas mahal mag-repair.
O yan, bago.
Hawakan nyo nga to.
Ayaw niyan. Luma yan. Yan, tapon mo na yan. Ito yung bago.
Bigyan kita bagong helmet para safe ka.
pwede po ano, hindi gamitin ng ganito.
Pwede naman, pero bigyan mo na lang ng mas maayos, di ba?
Swerte na, man.
Oh!
Kitang-kita ka.
Thank you po. Maraming salamat.
Ano ba nangyari, sir? Bakit na nasita, nasita?
Ha?
Nasita ba siya?
Hindi, nakita ko kasi yung, nagpa-picture lang siya. Tapos nakita ko, hindi na maganda yung helmet niya.
Thank you po.
Sira ang helmet.
Ah, ano to ha?
Yun.
Gwapong-gwapo ka dito. Kasya kaya?
Maraming salamat po, kasya po.
Sigurado?
Opo.
Halika, subukan natin.
Kulay ng buhok.
Mukhang maganda to eh. Pag di nagkasya, oh, paano yan? Oh.
Ito po.
Ah, ay, naka-earphones ka eh. Oh. Yun! <laughs> Ayos.
Thank you po, thank you po, thank
Oh, ikaw talaga.
you po. Maraming salamat po. Ingat po po.
Yan. Pwede, pwede. Oh.
Yo, thank you.
<laughs> Ayos ba?
Sir, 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 maraming salamat po, sir. Thank you po sa amin.
Ingat ha, mag-iingat.
Maraming salamat po, sir.
Mag-iingat lagi ha.
Opo, thank you po. Thank you po, sir.
Salamat sa'yo, Gapco.